Pakihawakan po. Sige, sige, wag po, wag po. Hayaan nyo lang. Sige. Huwag mo gagamitin yung bata, ha?
Apo!
Ha?
Apo!
Nagkakaintindihan? Ha?
Apo! Di ko na tatandala ko na po!
Ha? Ha? Tatantanan mo?
Tatandala ko na!
Demonyo, malakas ka bang demonyo ka? Malakas ka?
Tatandala ko na!
Ha? Malakas ka?
Tatandala ko na! Tatandala ko na!
Ha? Iksum di ay! Fu!
Apo! Oh!
Ha?
Oh!
Lubayan mo tong bata to, ha?
Apo!
Ha? Huwag mo inaano, ha?
Oh! Opo!
Ha?
Opo! Opo!
Ha? Ha? Alimata mi! Fu! Ha?
Oo, yung ulo.
Yung ulo, yung ulo, yung ulo. Ha? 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 Lubayan mo to, ha? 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 Sige, isa. Huwag kayo matatakot. Huwag mo kayo matatakot.
Mami, wag ka umiyak, mami.
Ha? Hari ng mga hari, Diyos ng Diyos. Lilisanin niyo to, ha?
Opo!
Ha?
Opo!
Lilisanin mo to, ha?
Sali ko na!
Ha? Demonyo ka, ha?
Alis ako!
Ha?
Alis ako!
Huwag mo ako subukan, ha?
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Baktum di ay. Puh!
Sorry po! Sorry po!
Ha? Ha?
Opo!
Jesus sa malili, Jesus sa maluwam, Jesus sa limatami.
Opo! Alis na ako!
Ha?
Alis na ako!
Amanta ka. Puh! Ha?
Opo!
Ha? Grabe ka, ginawa mo dito sa bata, kontrolado mo na.
Alis na ako! Ah!
Ha? Ha? Ha?
Holy water din yan.
Apura ko. Sige, mahirapan to.
Dali mo yung holy water.
Alis na ako!
Pakipako lahat ng ano niya. Pakipako lahat ng kamay. Huwag mo itong galawin. Sige po. Sige, sige. Ah, sige lang po. Asan yung ano, pulang ano? Yung pula. Yun, yun, yun. Diyos, Diyos. Puh! Hingi akong tubig, isang baso.
Holy water po to. Nakakatulong po yan.
Okay. Kulang sa pananalig tong batang to. Huwag niya, gigisingin. Sa ngalan ni Jesus. Sa Diyos. Boy, boy, gising ka. Boy.
Ma?
In Jesus' name. Sabihin mo nga, in Jesus' name.
Ilan?
In Jesus' name.
Ilan?
In Jesus' name.
Magawang dalban ba?
Tingin ka.
In Jesus' name.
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 Amen.
Amen.
Ulit-ulit. Sige. In Jesus' name.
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 Amen.
Amen.
Pangalan mo. Pangalan.
Adelalis.
Siya yon?
Opo.
Opo.
Ano ang apelyido?
Lalis.
Celis. Isa pa. Banggitin mo in Jesus' name.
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 Amen.
Amen.
Oh, relax ka lang ha. Tingin ka sa mata ko. Sa mata ko tumingin ka.
Ano po pangalan niyo?
Apo Raf. Ikaw, anong pangalan mo?
John Andrew Lalis.
Oh, kalma ka lang ha. Manalig ka sa ama ha. Pwede ka ba manalig sa kanya?
Opo.
Ha?
Opo.
Kamusta ang pakiramdam mo?
Hindi po pakiram.
Ano?
Kaya.
Ano hindi mo kaya?
Yung kalating kamay.
Ha?
Katawan ko.
Hindi mo maigalaw.
Hindi ko magalaw.
In Jesus' name?
In Jesus' name.
Kaya mo galaw yan. In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tingin ka sa mata ko.
Oh, igalat mo ang katawan mo.
Hindi ko kaya talaga.
Ha?
Hindi ko po kaya.
Yan po, yan. Kalat, kalat.
Sige, galawin mo yung kamay mo. Galawin mo yung katawan mo.
Kalat.
Ulitin mo yung galaw. Yan, sige.
Sige, ano po, pakigalat. Kalat, kalat. Kalma lang, kalma lang.
Sige. Kalma.
Hindi pa kaya. O, kaya mo tayo mo tayo.
Inumin mo muna. Wala pa kasi yatang kain tong batang to eh. Uuwi pa lang eh.
Okay, inom ka.
Wait lang.
Inom.
Sobrang sakit ng paa ko.
Ah, kalma lang, kalma lang.
Masakit ng paa ko.
Hindi, sige. Inumin mo muna.
Sige kuya, inumin mo yan.
Hawakan mo to. Hawakan mo yan.
Oh.
Hawakan mo.
Ang dami. Nakapasukan.
Kuya, ako inumin yan.
Ano? Lunok, lunukin mo. Relax lang, relax lang. Relax. Pangalan mo? Ha?
Pangalan ko?
Oo.
Ronaldo yan.
Oh, kalma lang, kalma. Kalma.
Nauwi na talaga ako.
Ha?
Nauwi na po ako.
Tumayo ka.
Hindi ko kaya pa.
Kaya mo.
Kaya rin ako.
Sige, kaya mo yan. Huwag mo na pilitin. Maano kasi yung pwersa yung katawan.
Ako.
Tulungan mo na lang siya, kuya, para makaihi niya.
Kalma lang, kalma lang, kalma.
Yan, galawin mo lahat ng paa mo.
Kalma.
Galawin mo pareho.
Hmm.
Hindi ko kaya. May nakapalagay ko, may nakalagay. Nakaano pareho. May nakalagay. Sa kamay ko. May nakalagay.
Bakit? Bakit daw?
May nakalagay na pangalan. Ano?
O, diretso ka lang, diretso ka, diretso ka. Kailan pa ito nagsimula ba?
Ngayon lang po.
Ngayon lang talaga.
Ngayon lang po talaga.
Wala na kayo napansin sa kanya? Wala na.
Pero umiiba na talaga ugali niya. Naging palasagot siya.
Oo.
Kasi hindi naman po talaga siya ganyan eh.
Ano nga to eh.
Naging palasagot po talaga siya.
May pangalan dito.
Kuha kayong tubig na ano, bubuhusan niyo.
Kasi tahimik lang yung batang.